Hello guys, kumusta? Yan. Huminto na yung ulan. Kanina bigla na lang umulan kanina guys. Yan. Makulimlim. Uulan pa ito mamaya. Madilim pa yung ano, langit. Samahan niyo ako guys, punta tayo ng ano. Tingnan natin kung nandyan yun si auntie, yung binibilhan namin ng ano, ng anthuriums. Mura lang doon sa kanila guys. Punta tayo doon, pasyal tayo. Dito lang din yun, malapit lang. Katabing town lang ng ano, katabing town lang namin. Ayan. Baliti, puno ng baliti yan. Maganda yan kuna ng ano, ng pambonsai. Yan. Tagal na rin yan.
Sunday, okay na.
Yan guys, dito. Ganyan dito sa amin. Yan. Pero yung pupuntahan natin guys, bukid yun. Kasi yun talaga ang mga ano. Tingnan natin kung nandyan siya. Makabili tayo ng ano, ng mga anthurium. Mura lang yung anthurium. Ayan guys. Guys. Ayan, tahimik. Hindi masyadong maraming tao dito ngayon. Nag-iingat na yung mga tao. Kung hindi importante yung ano, yung puntahan, wag na lang. Ingat na lang tayo. Kasi nandyan pa rin si COVID. Wala pang vaccine. Ayan guys.
Yan guys. Dito na tayo sa bahay ng kaibigan ng mama ko. May dinaanan lang kami dito. Ayan yun guys, o yung bukid. Siya nga pala guys, ito yung lugar nung dumating yung Bagyong Pablo. Ito yung lugar na tinamaan talaga na matindi. Ang daming namatay dito guys. Hayaan nyo. Pag may time tayo, puntahan natin sa ibang araw yung ano, yung exact place talaga na maraming ano, maraming namatay. Kasi medyo malayo pa yun dito eh. Yan guys. Yan guys. Binigyan kami ng ano, ng bulaklak na yan. Peperomia melon yan guys. Yan, binigay sa amin.
Santi bibing og way pandemic na.
Yan na guys. Ito yung nabili natin dun sa ano, sa poblasyon namin. Ayan. Yan ang nabili ko at saka ito. Mura lang ito guys. Ito naman, 8 piraso, 100 pesos. Ayan. Oh, maganda yung ano niya sa ano, pang drain ano, mga butas. Ayan. Medyo ano, teka. Mura lang ito guys. Ito, 45 pesos yung isang piraso. At saka ito naman, 8 piraso, 100. So, ito, may itatanim na tayo dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo ano yung itatanim natin dito. Ito naman, hindi ko pa sure kung anong itatanim. Pero maghahanap tayo dyan. Okay guys. Yan. Ito. Malaki yan, oh. Yan. Tamang-tama yan. Okay. Tsaka ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-propagate ng sikat na halaman na yon. Kaya, wait, wait lang kayo guys. Kasi may iba pa akong gagawin eh. Okay? Yan yung nanay ko. Maagang gumising yan. Palagi yan maagang gumising. Nasa garden na. Ayan. Ayan siya. Nagtatanggal ng mga dahon. Yung tatay ko naman andun. Naglilinis ng ano, ng mga ligaw na damo. Maingay yung aso namin. Ayan. Ayan. Maaga yan silang gumigising. Anong prutas ba ito? Yan. Maasim. Ayan. Mag-orange pa yan guys. Ano yan yung pangalan ani ma? Minerva?
Ano to?
Parang Minerva yung pangalan nito. Marami ito sa part ng Luzon. Ayan. Binigay lang ito sa tatay ko ng kaibigan niya.
Yung mga buto, tinanim, yan, tumubo. Yan. Yan, marami na naman yung bunga. Pag nag-orange na yan, andyan na yung mga bata dito sa mga kapitbahay namin manghingi. Yan. Ayan. Dadalawa lang ang puno namin ito. Nandun sa kabila. Andun yung ano, yung isang puno nito. Pero grabe ito makapamunga, guys. Oh. Ayan, bayaw ko. Ewan ko anong plano niyan ngayon. Ayan pala. <laughs>
<laughs> Labay ma. Asa dapit ma? Ito?
Diya ra oh, sa kanang gina kuanan og kanang mga sani? Ay, sa kuan daw. Kato daw kuan diha oh. Kanang gipunduhan og tubig. Ha? Na asa nga santan? Ay. Ay oo. Santan na ma?
Oo.
Ipapakita ko sa inyo dito na ano eh. Maganda na bulaklak. Ayan guys, oh. Ito, yung punla nito, yung mga seeds nito, galing Japan. Binigay sa akin ng ano, pinadala sa akin ng classmate ko. Classmate ko sa elementary. Ayan. Ganda, no? Morning Glory ang pangalan nito. Ayan, maliliit yung yan. Pero namulaklak na. Tsaka yan. Oh, tingnan nyo. Ayan. Pag nag-mature na yan, nagiging ano na, buto. Tapos, i-ano na naman natin, itatanim natin. Ayan. Meron nang naitago nito yung mama ko. Ayun yung tatay ko. Ayan. Ito gawain namin dito sa bahay, guys. Tulong-tulong lang. Ayan. Yung tatay ko naghahanap yan ng gagawin. Pag naboring na yan, kukuha na yan ng ano. Kukuha na ng kanyang Eto pala guys. Yan. Ito yung pinauso ni Jinky. Sabi nila mahal na. Mahal na raw kasi pinauso ni Jinky. Hindi naman siguro lahat kasi meron ka naman talagang mabilhan na seller na ano, yung mura lang. Dalawa ito. Kaya yung ano, yung dalawa na, ay! Ano ba yan? Lagay natin dyan. Teka, sandali. Dalawa ito. Iriripat na natin kasi ano na siya dito. Masyadong maliit na yung lalagyan niya. Yan. Ayan. Ah, may bulaklak pa pala dito na napasama. Ito, nagkukulay ano yan. Hindi ko alam ang ID nito. Pero violet ang, parang violet na parang blue ang ano nito, bulaklak. Ayan. Kaya, hayaan natin yan siya dyan. Ito lang ililipat natin. Ang tawag nito guys, ang pangalan nito is pencil cactus. Pero hindi ito cactus. Euphorbia yan. Okay? Hindi lahat ng nakaname na cactus is cactus. Ayan. Family pa ito ng Euphorbia. Okay? Succulents. Ayan. Pencil cactus. Yan ang ililipat natin doon sa nabili natin na pots kahapon. Ay, kanina pala. Pots kanina. Yun na lang mga paso binili natin kasi hindi na kami natuloy doon sa pupuntahan namin na taniman ng mga anthurium kasi medyo lumalakas yung ulan. Kaya, ayun, hindi na, dumaan lang kami sa kaibigan ng nanay ko. Yan, binigyan pa kami ng ano. Ito. Ito guys. Yan. Peperomia melon. Yan. Hindi lang yan ganyan kalaki yung dahon niya guys. Mas lalaki pa yan pag ano, pag maganda yung tinaniman. Yan. Oh. Oh, ang ganda. Para talagang melon yung ano niya, design. Yan. Last namin ang naalaman na price nito is 350 isang puno. Ganyan puno. Yan. Pero marami ka rin namang mga seller na mabilhan na mura lang guys. Yun nga lang, kailangan talaga ng effort na maghanap ka.
O, ayan na guys. Nilalagyan ng nanay ko ng bato sa ilalim para maano talaga, hindi matabunan yung ano, butas dyan sa ilalim. Pag nilagay natin yung lupa. Yung mixture ng lupa natin, nilagyan natin ng rice hull, garden soil, coco peat. Yan.
Kana siguro butang ito no.
Yan. Yan na guys. Ganun lang magripat. Easy. Yan. Yan yung pinauso ni ano, ni Jinky Pacquiao. Pencil cactus.
Sa tawag ano, pencil.
Pencil cactus.
Ah, tunga na na.
Ito guys, nadaanan lang namin ito. Nabili namin ng 100 pesos isa. Ganyan na. Malaki na. Yan. Ganyan lang magripat. Ito yung isa. Yan. Ay. Yan.
Yan guys.
Para sila kataas.
Mana ay kuan ma oh. Naay sapat. Naay sapat sa ilalom ba?
Asa?
Kana siya oh. Yan.
Murag
Ay. Biti na ma. Tumunog yung ahas. Hindi ko alam kung talagang tunog yan ng ahas. Basta sabi nila.
kulang to.
Kulang.
Hindi kahuman pag
Okay na.
Kita.
Yan na guys. Tapos na. Yan. Gusto ng pencil cactus full sun. Yan. Hanapan natin yan ng pwesto na matatamaan talaga siya ng araw. Kasi observeran natin yan guys kung ito din ba ang tinatawag nila na fire stick. Hindi ako sure kung mag-change yung color niya ng ano pag nasa full sun. Kasi marami naman din akong nakikita na ganito. Nasa full sun, ganito pa rin yung kulay, green. Baka iba yung fire stick, tingnan natin. Yan. Ayan na. Tapos na.
Tapos niyan guys, magpropagate nitong pencil cactus, putulin mo lang, ganyan. Okay? Putulin natin dito. Ayan, putulin natin yan. Merong juice na puti dyan guys na lalabas. Ayan guys. May parang ano, dagta ba ito tawag dito sa Tagalog? Hindi yata maano, makita. Ayan guys, may ano, may dagta yan. Yan, yung puti na yan. Yan, kaya importante naka-gloves kayo nito kasi makati ito eh. Oh. Yan guys. Ang gagawin nyo lang, pag naputol na, hayaan nyo muna ito mag-heal. Yung tinatawag nilang kung sa ano pa ba, magkalyo yan. Magsarado yan. Totally heal. Parang yung wala na talagang ano na lalabas na parang juice na yan, puti na yan. Hayaan nyo muna yan. Magba-brown kasi yan 2 to 3 days. Huwag mo munang itanim. Kasi pag diniretso mo yan itanim, kadalasan nabubulok. Okay? So, kailangan mag-close muna yan dyan. Yung pinagputulan na yan. Okay, guys. Pagkatapos, pag natuyo na yan, saka mo itanim sa lupa. Okay? Pagkatapos naman nun, huwag mong diligan kaagad. Hayaan mo muna ng 3 to 5 days bago mo diligan. Okay? Ganun lang yon. Huwag kayong matakot guys. Kung mamatay, di magtanim ulit. Try and try. Hindi ako naniniwala na may tao na hindi na bubuhayan ng ano, ng halaman or tanim. Mag-experiment kayo. Huwag kayong matakot magputol. Kasi may mga tanim talaga na hindi dadami pag hindi mo pinutol. Okay? Bago sila magbigay ng babies, kailangan talaga putulin.
May iba sa seeds. Ganon. Ganon lang yun ang mga halaman guys. Okay? Ito. May ipapakita ako sa inyo. Ito 2 months na ito eh. Ganito din. Galing dito. Ito yung mga mother plant. Pero may mga ano na ako nito. May mga punla na ako niyan. Dito. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito guys. Ito 1 month. Ayan. Ayan. Tuyo nga yung ano eh. Oh. Hindi namin ito masyadong dinidiligan. Once a week lang. Yan. Ito oh. Buhay na ito guys. Ito. Buhay na mga yan. Ito yung 2 months. 2 months na malaki na oh. Tingnan nyo. Ito. Ayan. Ayan. Malaki. Tsaka yung tumubo dyan. Hindi yan damo. Damo yan para sa iba. Pero herbal yan. Okay. Ayan na siya. Ito. Ayan. 2 months na yan. Malapit na rin itong ilipat. Ilipat ng ano, pots. Ayan. Okay guys. Yung maliliit na pots na nabili natin, ano, hanapan natin ng ano, itatanim natin doon. Yan. Okay guys. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, mag-comment kayo guys kung may mga tanong kayo. Yung sa akin dito, hindi expert advice ha. Ano lang, yung mga method lang na effective dito sa garden namin, sinishare ko. Nasa sa inyo yun kung gayahin nyo, sundin nyo, or hindi. Basta, yun. Yun ang mga ginagawa namin dito sa garden namin. Okay guys, thank you guys for watching. God bless.